KINBEN Book five, Chapter nine. Nakapuntos naman ang Calapan team sa pagbalik ng possession sa kanila. Ito nga ay sa pamamagitan ng mabilis na paglabas ni Marky Lee mula sa painted area at harapan nga niyang tinirahan ng mid-range shot si Duran na nag-alangan siyang depensahan dahil bumigla ng ikot si Agoncillo sa katapat nitong si Zamora. Kaso, nang bumalik sa posesyon ng Batangas ang bola, ay dito na nga binigla ni Baez ng isang mabilisang pasa ang kanilang kalaban. Isang long pass iyon at napaseryoso ang mga nasa bench ng Calapan nang mabilis na nakababa si Duremdes. Heto na naman daw ito at pagkasambot sa bola ay mabilis na napangiti habang papalapit sa basket. Nasa magkabilang gilid naman niya kasi sina Flores at si Meron. Naging madiin nga ang pagtapak ni Lionel sa sahig at sa pagdating niya sa harapan ng basket ay dito na nga makikita ang sabay na pagtalo ng tatlo. Idadakdak nga ni Duremdes ang bola at hindi naman ito hahayaan ng dalawang sumabay rito. Sabay nilang pinalo ang bolang hawak ng kalaban kaso laking gulat nila nang biglang ibaba ni Lionel ito. Kasabay noon ay ang pagpapakawala nito ng isang reverse layup na nagpakuyom sa kamao ni Coach Garvin. Sa paglapag ng tatlo ay siya ring paghalit ng bola sa basket. Isang maliit na ngiti pa nga ang sumilay sa labi ni Lionel at pagkatapos noon ay kalmado siyang bumalik ng lakad at iniwanan ang dalawang kalaban. Napatingin pa nga si Lionel kay Ian at nagkangitian ang dalawa habang si Coach Garvin nga ay hindi na nanibago sa koneksyon ng dalawang ito. Sa kanyang team ay ang dalawa talagang ito ang may history bilang matagal nang magkasama sa kanyang mga new players at bilang bagong manlalaro sa kanya ay maganda raw talaga na pagsabayin sa loob ng court ang mga ito. Ang tandem ni Ian at Lionel ang ipinalit ko sa gusto kong Mendez Duremdes at hindi na rin naman masama. Sambit pa nga ni Coach Garvin at makikita naman sa labi ng dalawang matandang Duremdes ang pagkatuwa sa husay ni Lionel. Ito na nga raw talaga ang tamang oras para muling manumbalik ang apelyidong Duremdes sa mundo ng basketball. Sa pagbalik nga ng bola sa Team Calapan ay sumilbato muna ang referee dahil may substitution na mangyayari. Pinalabas nga ni Coach Cervantes si Suarez at dito naman napangiti si Lionel dahil pumasok na si Ricky Mendez.
Gamitin ninyo ang advantage ninyo. Alam na ninyo ang gagawin. Sigaw pa ni Coach Garvin at dito na nga napatango ang mga players niya. Nang marinig naman ito ni Ricky at sa pagsambot niya sa bola ay pasimple niyang sinagot ang sigaw na iyon ng coach ng Batangas sa pamamagitan ng mga salita para sa kanyang mga kasamahan. Gamitin din natin ang advantage natin sa kanila at alam na ninyo kung ano iyon. Sambit ni Mendez na ikinangiti naman ni Mover. Sa wakas daw ay heto na at kasama na niya si Ricky sa team. Hindi na niya ito kalaban at pagpasok pa lang nga nito sa loob ng court ay naramdaman agad niya ang kakaibang dating nito. Napangiti naman si Coach Garvin sa sinabing iyon ni Mendez at napatawa naman ng marahan si P J Duremdes nang makita ang pagpasok ng kanyang pamangkin. Bilang panimula sa kanyang muling paglalaro ay binigla nga niya ang Batangas team ng isang three-point shot pagkalampas pa lang niya sa gitna. Napakuyom tuloy si Baez dahil masyado raw siyang nagpabaya. twenty-six to thirty-one ang naging score matapos halitin ng bola ang basket at pagkatapos noon ay agad nga siyang tumakbo kay Baez nang mapunta rito ang bola. Mabilis namang napahawak si Ian ng mahigpit sa bola at doon ay napaatras na lang siya dahil sa intimidasyong ibinigay sa kanya ni Mendez. Ipasa mo sa akin ang bola. Bulalas naman agad ni Lionel at ginamit nga ni Ian ang kanyang height advantage kay Mendez at tumalon pa siya para ipasa ang bola rito. Akala nga ni Baez ay pipigilan siya ni Mendez kaso nang tingnan niya ito ay tumatakbo na ito papunta sa kanilang side. Huminto agad si Lionel pagdating niya sa kanilang side at ngayon nga ay agad siyang nilapitan ni Ian Baez para bigyan ng screen. Dito na nga nagkaroon ng mabilis na switching at si Duremdes at Mendez na nga ang nagkatapat. Makikita nga kaagad ang tinginan ng magpinsan at nang umabante si Lionel ay binigla nga niya si Ricky ng isang biglaang pag-atras. Isang step back three ang kanyang pinakawalan at pumasok din iyon. Paatras na lumayo si Lionel para pagmasdan si Mendez kaso hindi siya nito pinansin dahil mas nag-focus lang ito sa pagkuha ng bola mula sa inbounder nila. Medyo nagulat tuloy roon si Lionel kaso wala naman siyang pakialam sa kung paano magre-react ang kanyang pinsan sa labang ito. Pagkasambot nga ni Ricky sa bola ay agad siyang binantayan ni Baez at agad namang ipinasa ni Mendez ang bola kay Mover. Pagkatapos noon ay biglang tumakbo si Ricky na agad na hinabol ng kasabay nito. Ano kaya ang binabalak ni Ricky? Naitanong tuloy ni Lionel sa kanyang sarili. Mabilis nga niyang dinipensahan si Flores, ngunit muli nitong ipinasa kay Mendez ang bola na biglaang inikutan si Baez.
Mabilis namang humabol si Ian kay Mendez at medyo nakaramdam siya ng hindi maganda rito. Nilampasan niya ito kaso napadiretso siya at isang step back jump shot ang mabilis sa pinakawalan ni Ricky. Pagbitaw nga niya sa bola ay napaseryoso ang binata dahil sa biglaang paglitaw ni Duremdes at nagawa pa nga nitong masira ang kanyang momentum. Iyan ba ang plano mo? Ang magpumilit pumuntos? Tanong pa nga ni Lionel sa kanilang paglapag. Agad nga rin kumalampag ang basket sa pagtama roon ng bola. Sumablay ang tira ni Mendez. Mula naman sa ilalim ng basket ay mabilis na nai-box out ni Duran si Lee. Habang wala namang nagawa si Tristan sa kapal ng katawan ni Zamora. Ang Batangas ang nakakuha ng rebound. Pagkalapag nga ni Duran ay napaseryoso agad siya nang lumitaw sa tabi niya si Mendez. Agad tuloy siyang napataas ng kamay habang hawak ang bola. Si Lionel at Baez naman ay napaseryoso dahil tinakasan sila ni Mendez. Habang si Marky Lee naman ay bumigla ng talon at dito ay inagaw niya ang bolang hawak ni Duran na kinaseryoso ng mga taga Batangas. Sa paglapag nga ni Lee ay mabilis siyang umatras palayo sa painted area na agad namang ikinahabol ni Duran. Tumalikod bigla si Marky Lee habang si Lionel at Ian naman ay mabilis na hinanap kung nasaan si Mendez. Inatrasan nga bigla ni Lee ang kanyang katapat at pinostehan ito na ikinatuwa ni Duran kaso bumigla ng hakbang pauna si Marky at tumalon ng paharap sa basket na ikinaseryoso na naman ng mga taga Batangas. Ang ganda kasi ng ginawang iyon ni Lee at ang laki ng espasyo niyang nagawa laban sa kanyang defender. Lugi si Carlos kung ganito ang galawan ng kanyang kakampi. Sambit nga sa sarili ni Coach Duran at mabuti na lang at ginulat ni Manzano si Lee ng oras na iyon. Nahagip nga ng kamay nito ang bola, dahilan upang masira ang momentum nito. Hindi ito nakita ni Marky dahil nagmula ito sa likuran niya. Napakuyom naman si Baron dahil natakasan siya ng hindi inaasahan. Nang makita naman iyon ni Agoncillo ay dito na nga niya inunahan si Zamora. Kaso nang tumalo na siya matapos magmintis ang tira ni Lee ay lumitaw bigla sa harapan niya si Duremdes na siyang kumuha ng rebound na ikinakuyom din ng ama niyang si P J. Pagkakita naman doon ni Ian Baez at Manzano ay agaran silang tumakbo sa kanilang side para sa fast break. Amin na ang bola, sambit pa nga ni Duremdes, at sa paglapag niya ay doon na siya agarang hinarangan ni Agoncillo at Lee. Kaso yumuko lang si Lionel at lumusot sa dalawa habang ang bola ay pinatalbog ng mababa.
Napaatras na lang nga ang dalawang defenders niya dahil sa ginawa ni Duremdes at nang makita niyang ang dalawa niyang kasama ay nasa side na nila ay hindi na siya nagdalawang isip na ibato sa mga ito ang bola. Pinakawalan niya ang bola at nang lumayo na ito ay doon naman bigla ang lumitaw si Mendez. Hinarangan niya iyon at kasabay noon ay ang pagdribble niya sa bola papunta sa three-point area. Ang mga taga Batangas ay napalunok nang agad na tumalon si Mendez at kitang-kita nga ang magandang shooting form nito na sinamahan pa ng tila pumipitik niyang pagpulso sa bola. Umarko iyon at nakikita rin ang pagkuyom ng kamao ni Mendez dahil kasunod noon ay ang pagpasok ng bola sa butas ng ring na kanyang tinarget. Napaseryoso na naman ang mga taga Batangas sa ginawa nito at si Coach Garvin ay napailing agad dahil sa nangyari. Saan ka galing? Tanong na nga lang ni Lionel sa kanyang sarili at napatingin na lang siya kay Ricky na kasalukuyang nilapitan ni Agoncillo at Lee para guluhin ang buhok nito. Ang galing ng ginawa mo ah, bulalas ni Marky at si Tristan naman ay inakbayan ito na parang tropa lang. Napangiti naman si Mover habang si Baron ay napahabol na rin sa mga iyon upang maghanda sa posesyon ng kalaban. Bakit kapag kakampi kita, pakiramdam ko ay hindi tayo matatalo? Tanong na nga lang ni Baron sa kanyang sarili ng mga oras na iyon. Nakatayo lang siya sa tabi namin ni Agoncillo kanina. Nasabi na nga lang ni Robert Zamora kay Lionel ng mga oras na iyon. Ng mga sandaling iyon ay isang malakas na palakpak naman ang narinig nila sa hindi kalayuan. Makikita nga roon ang tatay ni Lionel na nakatingin sa kanyang anak. Ano Lionel? Nasaan na ang laro mo noong unang quarter? Sigaw ni P J Duremdes at agad namang nag-react si Lionel. Tumahimik na lang ikaw riyan, bulalas niya at ngayon nga ay hiningi niya ang bola mula kay Duran. Ako muna iyan, sambit pa nga ni Lionel sa kanyang kasamahan at tumango naman si Baez na kasalukuyang sinasabayan ni Mendez. Lima na nga lang ang lamang ng Batangas at dalawang tres na kaagad ang pinakawala ni Mendez sa pagbalik nito sa game. Ngayon nga ay makikita si Lionel na pinapatalbog ang bola sa harapan ni Flores. Agad nga rin siyang nilapitan ni Baez at naganap na naman nga ang switching nilang dalawa upang magkaharap muli ang magpinsan. Marahan ding lumayo si Baez at makikita nga si Lionel na nakatingin lang kay Ricky habang pinapatalbog ang bola. Binigyan nga niya ito ng ngiti at inabangan niya kung magre-react ito. Kaso wala siyang nakuha rito.
Sige, wika na nga lang ni Lionel at sa pag-atras niya ay dito na nga siya umatake. Ginamit niya ang kanyang advantage kay Mendez at nang lampasan niya ito ay makikita naman si Ricky na kalmado pa rin kahit na hindi niya madepensahan ng mabuti si Lionel. Hindi ko siya kayang pigilan. May mga players talagang hindi ko basta mapipigilan kung makikipagsabayan ako ng body-body. Sabi naman ni Ricky sa isip na humabol pa rin naman kay Lionel. Ngayon nga ay susubukan niyang matapik ang bola mula rito. Kaso bumigla ito ng hinto at isang malaking hakbang paatras ang isinunod nito. Masyadong malayo, sabi na nga lang ni Ricky at doon na nga tumalon si Lionel at sa pagbitaw niya sa bola ay doon naman lumabas si Semeron. Hindi mo kayang pigilan iyan, Ricky, kaya ako ang susubok sa isang iyan. Bulalas pa ni Baron at buong lakas niyang hinampas ang bolang nasa ere. Mataas na iyon pero nahagip pa rin ang daliri nito ang bola at sa paglapag nila ay makikita agad ang pagngisi niya kay Duremdes na napaseryoso nang magmintis ang kanyang pinakawalang tira. Mula nga lang sa ilalim ng basket ay biglang kumawala si Duran at sa pagkakataong ito ay hindi na raw siya pwedeng mapahiya. Pagkakuha niya ng offensive rebound ay agad niyang idinakdak ang bola na nagpasigaw sa mga taga Batangas. Kasunod nga rin noon ay ang mabilis na paghakbang ni Lee sa labas ng court at walang ano-ano'y ibinato niya ang bola papunta sa kanilang side. Si Lionel naman ay kumaripas ng takbo at ganoon din si Baez at Manzano. Si Mover nga ay napaseryoso dahil nang pababa na sa kanya ang bola ay tinalon ito ni Lionel. Ito ang sumambot noon at sa kanyang paglapag ay siya namang paglitaw ni Mendez. Isang biglaang steal ang gagawin nito. Napangiti ng marahan si Lionel at agad nga niyang iniiwas ang bola mula sa mga palad ng kanyang pinsan. Kaso nang gumalaw na ang kanyang mga paa ay doon na siya napaseryoso dahil nasa tabi niya si Semeron, nasa likuran si Flores at nasa harapan naman niya si Mendez. Sabay na tinrap ng tatlo si Duremdes at dito na nga napaseryoso ang dalawang coaches na narito. Mabilis na tumakbo si Baez para hingiin ang bola kaso huli na siya dahil ang bola ay nabitawan na ni Lionel at sa paggulong nito ay agad itong dinampot ni Mendez na kumaripas ng takbo papunta sa basket. Sa paglapit nga niya roon ay napaseryoso siya at huminto nang lampasan siya ni Manzano.
Sorry, pero alam kong parating ka, wika pa nga ni Mendez kay Manzano at sa paggalaw ng mga kamay niyang may hawak sa bola ay bigla niya itong binitawan ng walang tinginan. Tumalbog ito papunta sa kanang bahagi at doon na nga lumitaw si Baron na dumiretso sa basket para idakdak ang bolang ipinasa ni Ricky. Si Manzano naman ay kumilos kaagad at sa pagtalon ni Semeron ay doon na nga siya tumalon upang sabayan ito. Nagkabanggaan sa ere ang dalawa at ang gagawing dunk ni Semeron ay nagmintis dahil napalayo siya ng bahagya. Magaling John Ross, wika ni Coach Garvin at sa pagbagsak ng dalawa sa sahig ng court ay doon naman parang nayanig ang paligid. Nabagsakan ni Manzano ang katawan ni Semeron na napapitlag pa nang may matigas na bagay ang dumiin sa kanyang sikmura. Nang dumiin nga ang siko ni Manzano ay agad naman siyang itinulak ni Baron ng malakas at doon na nga marahang tumapon ang katawan nito. Sira ulo ka ah, dinidinan mo ako ng siko, bulalas ni Baron na napatayo kaagad habang humahaplos sa kanyang sikmura. Napatakbo naman ang kanyang mga kakampi dahil baka raw magkagulo. Napangisi naman si Manzano at pinagmasdan si Semeron. Pinagsasabi mo, napigilan ko lang ang dunk mo, nagdadahilan ka na? Bulalas naman ni Manzano na mukhang hindi rin basta magpapatalo sa ganitong klaseng kombersasyon. Gago ka ah, wika na nga lang ni Baron na mahigpit namang hinawakan ni na Tristan at Marky. Kalma Baron, bulalas naman ni Mover, kaso parang ayaw ring magpatalo ni Manzano at tuloy pa ito sa pagsasalita. Sumilbato na nga ng sumilbato ang referee at kung hindi pa raw titigil ang dalawa ay pareho silang tatawagan ng technical foul. Hindi mo ako kaya Semeron, bulalas pa ni Manzano at ito lalo ang nagpataas ng inis ni Baron. Ito naman pangyayaring ito ay normal na senaryo lamang para sa Batangas team dahil may mga players si Garvin na handang makipagtrastukan sa kalaban at parte ito ng kanilang strategy. Sanay na naman dito si Baron pero dahil sa madalas siyang dominante sa mga dinarayo niya rito sa Calapan ay hindi niya matanggap ang ginawa sa kanya ni Manzano, lalo na ang pagdiin ng siko nito sa kanyang katawan na alam daw niyang sinadya. Para nga palamigin ang ulo ni Semeron ay napatawag ng official timeout ang mga referee at kapag hindi pa raw tumigil ang dalawa sa sagutan ay bibigyan daw nila ang mga ito ng karampatang punishment kahit pa isa lang itong exhibition game. twenty-nine to thirty-six ang score ng mga oras na iyon at apat na minuto pa lang ang lumilipas sa second quarter.
Sa kabila ng nangyari ay tila wala lang naman ito sa mga kasamahan ni Manzano. Kalmado pa ngang umiinom ang mga ito ng tubig habang nakaupo sa kanilang bench. Mula naman sa bench ng Calapan, pinagsabihan kaagad ni Isaiah si Semeron. Kung hindi ka titigil, Baron, hindi na muna kita paglalaruin. Alam ko sinadya niya ang ginawa sa iyo, pero hindi ka dapat pangunahan ng inis mo. This is part of playing basketball at hindi ito maiiwasan. Isipin mo na lang kung sa Maharlika League mo ito gagawin, mapapanood ka ng marami at baka suspindihin ka ng league officials kapag palagi mong inuna ang init ng ulo sa mga kalabang ginugulangan ka. Basketball lang din ang pwede mong gamitin para bumawi sa kanila. Kayong lahat, itatak ninyo ito sa isip ninyo. Hindi na larong bata ang ginagawa ninyo. Hindi palaging mauuna ang init ng ulo at hindi na uso sa mga labanang ito ang mahina. Walang sino mang may pakialam sa inyo sa bawat game kundi ako, tayo rito sa bench. Kahit magwala pa kayo sa court ay walang may pakialam sa inyong kalaban. Ano, Baron? Seryosong wika pa ni Coach Isaiah kay Semeron na kumalma na rin naman. Sorry po, Coach. Nahihiyang wika ni Baron. Dalawang free throws nga ang ibinigay kay Semeron ng oras na iyon. Kalmado na siya. Kaso, sumablay ang dalawa niyang tira nang hindi inaasahan. Si Zamora ang nakakuha ng rebound at agad niya itong ipinasa kay Baez na mabilis namang binantayan ni Mendez. Sa paghabol ni Ricky rito ay agad naman siyang na-delay dahil sa screen na marahang ibinigay ni Duran at sa pagdating nila sa side ng Batangas ay dito na nga pinostehan ni Manzano si Semeron sa may kaliwang bahagi. Ipinasa naman kaagad ni Baez ang bola rito at dito na nga napaseryoso si Baron. Tingnan nga natin si Semeron kung kaya mo ako. Mahina pang wika ni Manzano at dito na nga si Baron humanda. Pinapaatras nga siya ng kalaban at nilabanan naman niya ito ng puwersa. Isang maliit na ngiti naman ang sumilay sa labi ni Manzano nang tigasan na ni Semeron ang katawan nito. Kumaliwa nga ang katawan niya at sa pagsabay ng kanyang defender ay doon na siya bumigla ng pagkanan na may kasama pang pasimpleng hawi kay Semeron gamit ang kanyang kanang braso. Nalampasan ni Manzano si Baron at bumigla ito ng atake sa basket nang may kumpiyansa sa mga mata. Napahanda naman sina Tristan at Marky kaso marahang lumayo ang mga katapat nila kaya nag-alangan silang harangan si Manzano. Ako ang bahala sa isang iyan. Bulalas naman ni Baron na determinado talagang makabawi kay Manzano. Nilampasan nga niya ito kaso bumigla ng tigil ang player na may hawak sa bola. Sa pagtigil ni Semeron ay doon naman si Manzano humakbang ng malaki habang nasa kaliwang tagiliran ang bola. Tumalon si Manzano papunta sa basket at isang layup ang kanyang ginawa. Pumasok iyon at sa paglapag niya sa ilalim ng basket ay nilingon pa niya ang kanyang naiwang si Semeron.
Easy score. Pagpaparinig pa niya kay Baron na pasimple pa niyang binangga na ikinangiti naman ni Don. Kaya ayos itong si John Ross, ang lakas manginis ng kalaban. Sabi na nga lang ni Duran sa sarili. Naoobserbahan naman ni Ricky ang mga nangyayari at nakikita niyang pumapangit ang laro ng kanyang Kuya Baron. Sa pagdating nga niya sa side nila ay agad niyang sinignalan ng kanyang Kuya Baron na plano sanang postehan si Manzano para hingiin sa kanya ang bola. Pero hindi ito ang nais ni Mendez. Isang screen nga ang hiningi niya sa kanyang Kuya Baron at dito na nga naganap ang switching na gusto ni Ricky. Napaseryoso naman si Manzano sa nangyari. Pero natuwa rin siya dahil dito na raw niya aagawan ng bola ang maliit na player na ito. Alam kong magaling ka, Mendez. Nakita ko iyon noong nag-try out ka. Pero hindi rin ako basta-bastang player ng Batangas. Wika nga ni Manzano sa sarili ng may kumpiyansa. Pinatalbog naman ni Mendez ang bola at isang biglaang pagkaliwa ang kanyang ginawa. Mabilis naman siyang naharangan ni Manzano ng may kaunting ngiti. Umatras nga si Ricky at ngayon nga ay umabante siya at bumigla ng yuko. Gagawin nga niya ang duck in. At makikita naman kay Manzano na nakaabang lang ito dahil alam na rin niya ang galaw na ito ni Mendez. Ngunit nang umatras si Manzano para humabol ay bigla namang umatras si Mendez palayo sa kanya. Ang bilis noon at agad nga lumangitngit ang ilalim ng kanyang sapatos para bumalik. Dito na nga rin bumibilis ng bumibilis ang dribbling ni Mendez na ikinaseryoso ng mga manonood. Napangiti si Ricky at sa pagdikit muli sa kanya ni Manzano ay dito na nga siya kumanan at binigla niya ng talbog ang bola papunta sa kanyang likuran. Kumaliwa siya matapos ang behind the back na iyon at sa pagsabay ni Manzano ay dito na niya isinunod ang mabilis sa pagtapon ng bola sa sahig. Dumiretso ito sa kanang kamay niya at napadiretso si Manzano sa kaliwa na sinabayan naman ni Mendez ng isang jump shot sa kabilang direksyon. Isang crossover mula kay Mendez ang nakita ng lahat. Nagdilim naman ang paningin ni Manzano dahil sa nangyari. Pinasayaw siya ni Mendez dahil sa bilis ng dribbling nito at sa pagpasok ng bola ay dito na nga si Ricky umatras palayo habang nakatingin sa kanya na tila naguluhan sa nangyari. Okay na Kuya Baron, naibawi na kita. Sambit ni Mendez at nang marinig ito ni Manzano ay agad siyang napakuyom ng kamao at napatingin dito. Isang peace sign pa nga mula kay Mendez ang sumalubong sa kanyang mga mata at nang makita niya ang ngiti nito ay nakaramdam siya ng hindi pagkatuwa dahil parang inaasar siya nito. Si Baron naman ang oras na iyon ay napailing sa ginawa ni Ricky. Napangiti na nga lang siya sa kanyang sarili. Sinong nagturo sa iyo ng ganyan? Naitanong na nga lang ni Baron sa kanyang isip.
Hindi sa lahat ng oras ay dapat maging mabait ka sa mga kalaban mo. Isipin mo na lang na mga kaibigan mo ang mga kakampi mo at inaaway ng kung sino. Ano ang gagawin mo? Applicable din iyan sa basketball. Basta huwag kang gagawa ng labag sa rules. Matalino ka kaya alam ko makakaisip ka ng paraan para utakan ng kalaban. Pwede mo silang bawian gamit ang skills mo. At pagkatapos ay samahan mo ng kaunting trash talk. Napatingin na nga lang si Ricky kay Coach Isaiah at napangiti siya dahil naalala niya ang mga sinabi sa kanya nito. Ang paglaruan ng emosyon ng kalaban. Isa rin nga ito sa mga itinuro sa kanya ni Isaiah kapag nagpa-practice siya sa bahay ni na Andrea. Ayos ang ginawa mo, Ricky. Kung mataas ang ego ni Manzano, sigurado akong maiinis iyan. Wika naman ni Coach Isaiah sa sarili at nang sandaling iyon ay makikita naman si Maki na napangiti sa ginawa ni Ricky. Hindi ako sanay na ganyan ka, pero kailangan mo iyan dahil mararanasan mo rin iyan sa mga darating nating laban. Wika naman ni Maki sa sarili. Habang naghihintay nga si Ricky ng kalaban sa side ng Batangas, ay sandali pa nga siyang napatingin sa bench ng mga ito. Seryoso nga niyang pinagmasdan doon ang isang player at nginitian niya ito sabay sabing, "Kapag naitabla namin ang score, gusto kong maglaro ka na rin, Russell Javier."